Oh, shout out sa mga kwan. Shout out sa mga shooter. Seven. Uy, ganda sapatos premyo. Half court. Okay, half court. Pila. Championship na. Kasama pa na itong final. Oh, pick, pick. Half court, half court.
First prize, sapatos ha! Second prize!
<laughs>
Hati pa tayo!
Bilisan nyo!
Una makashoot ha! Sapatos ha! Okay!
Oh, sali kami. Mag-vlog muna kami. Oh, wala na. Pila, pila, pila. Wala. Pila. Wala.
Gaw kanina.
Pila, baka daw dito. Pila, oy, pila lahat. Tapos na, kami sunod. Ito mga chamba. Pila.
Game. Boss Patrick! Boss, kunin mo na. Gamitin natin sa championship. Patay! Patay!
Wala. Sige, panglas kami, oy.
Bola, bola, bola isa, bola isa. Carlo, susubo. Carlo. Carlo, susubo. Carlo!
Uy.
Okay, Oliver. Oliver! Next, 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 next.
Pila, pila. Wala. Wala. <laughs> May bag kasi, may bag. Bag, bay. Wala. <laughs> Wala. <laughs> Eh. Hindi na. Eh, bag kasi, kunin ang bag. Boylo, boylo. Boylo. Half court pa naman. Dapat isang milyon. Layo. Oy! Counted. Uy, ron. Boylo.
Kasap sa linya eh.
Hindi lang. Uy, ang premyo nga pick, nga shoes. Bawi, bawi, sige. Samoy. Counted. Oh, wala na. Di ba tapos, tapos na to? Uy. Tapos na yan ah. Wala, extra rice. <laughs> Extra rice. Boylo, boylo, boylo. Diyan. Dito, boylo, takbo. Okay. Yan. Go, konti. Ah, wala, layo. Okay, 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 yan. Boylo, boylo. Counted. <laughs> Konti pa. Wala na. Para maubos. Patay. Bukas pa ito matapos.
Wala. Pag-asa, ang siyos na pick. Bang. Wala. Shout na, bira. Uy, may injury pa. <laughs> Kaunti na lang. Go! Wala. <laughs> Ano na? <laughs> Sige na, kami na. Kami na. Oh. Sige na, kami na naman. Oy. Oy, ang tapos na. Oy. <laughs> Wala. Meow, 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 meow. Pila ulit, oy. Sige.
Eh, nauna kami, nauna kami.
Oh, ano na kami. Uy, kami pa.
Kami pa. Asan yung last gun? Asan yung last gun?
Hindi, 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 doon. Doon, doon. Doon, sa pula. Ay, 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 oh, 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 okay. Oh, oh, ah. Shoot na! Shoot na! Pa! Wala. Oh, Ramos, Ramos!
Oy! Saan tayo? Hindi, saan tayo lilinya na? Mamaya, mamaya madami pa oh.
Hindi. Tumira lang kayo. Titira lang kami. Umaba ang pila hanggang langit. Wala, wala pa na shoot. Diyan, sa unahan ng half court. Takbo. Uy. Counted na oh. <laughs> Wala. Ge. Counted. <laughs> Wala. O pila ulit. Hanggang sa tres na. Wala.
Oy, dito, dito na kami ha. Dito lang kami. Oy. Dito lang kami, titira na. Diretso. Giloy, tapos na dyan oh, linya.
Oo, titira tayo dyan kagad.
Tira, tira. Oh, meron. Oh. Tira muna, tres. Sige na. Oh, pila, tres. May isang libo. Napatay. Wala. Counted.
Ay! Hoy!
Hoy, kami na dito ha.
Totoy, Totoy! Saan tayo? Saan tayo? Saan tayo pipila?
<laughs> Oh, pila kayo ulit yan ha. Hoy. <laughs> Pila kayo ulit.
Ay, tangina, sino yun? May nakashot?
Oh. Wala. Ito na, ito na. Pila na.
Sige, pasok na dito. Sir, sir.
Na, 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 na. Diretso. Dito, dito kami pang last. Oh, yan oh, oh. Yan.
Winnie, halika na! Tanggal ka pa dyan eh. Pwede!
Oh, kami hindi pa nakatira ha.
Umikot na oh! Umikot na oh! Mamaya. Pwede, pwede!
Okay, wala.
Pwede yan.
Baka sunod sa tres na to, half court.
Pwede yan. Ang ang dami oh, nakalinya ulit oh.
Uy! Oh.
Oy, sasali na to sa raffle. Wala, nakatira na lahat. Nakatira na lahat, walang mananalo.
Ay, wala natira kanina. Dito, dito. Dito, dito. Oh, hindi nakatira. Pila, pila. <laughs> Hoy, dito sa likod kayo. Oy. Oh, ito na final. Pang final to eh. Ay, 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 yan. Oh, nag-advance na, nag-advance na. Oh, okay yan ah. Oh, malapit. Maganda. Original na pick. Pick lang, pick. Patay, pick. Ni-adjust, ni-adjust.
Yon!
Uy, kulang. Hoy, kami hindi pa nakatira ha.
O, si...
Hoy, wala pa, hindi pa kami nakatira. Ay po. Anima na pumasok. Woo! Wala na dito talaga tira. Oh my God, good night. Kanina pa natira. Hoy! Nakatira na dalawa. <laughs> Nakadalawang beses, wala stick. Ay. Yung bigas daw.
Hindi pa kami nakatira, shoot na tuloy. Post na. Ano ba yan?